Tuktok to ng bundok, pero ang lawak ng ano nila, oh. Tubig. Tuktok siya ng bundok, ah, partida. Kaya ang galing. Ito na yung parang pinakatuktok dito banda eh. Tapos doon oh, meron pa. Pag, siguro parang kailangan mo magyate. Ay sakto nga oh. Yan oh, natapos na. Pero madaming yate eh. Ano? Wala doon yung pera ko sa baba. Love. Yun ang love.
Hmm. Picture tayo dun, tol.
Pwede.
Ano?
Hi guys, for today's video, gagala kami ng mga kasamahan ko sa dorm dahil wala kaming pasok for one week. Puntahan namin, yun yung entrance niya.
Saan? Nandito na kami.
Ito ay bukid. So gusto namin mag-unwind or refresh ba.
Gala muna, gala of the day.
Kasi isang linggong walang pasok dahil Chinese New Year.
Ayan.
So naglaan kami ng araw para kung baga mamundok.
Wo Santo. Sarap mag-picture dyan ah.
So ang dala namin ay motor, kaya medyo mabilis yung biyahe namin.
Meron pa silang play oh.
Pero from here sa entrance, ang kinuha namin ay sixty pesos is kalahating araw.
Nandito kami sa... Yan. Kailangan <laughs> pala ng ticket dito.
Pero pwede dito mag whole day, kung may tent ka, doon matulog sa loob.
four per eh, one hundred. Ayan oh, concession ticket.
So one hundred pesos naman yon. So dito banda may mga falls.
four, ayan oh, four per.
So tara. Bago yan, ang ginawa muna namin is ako, doon ako nalagay sa maghiwa-hiwa ng ano, para makatulong naman ng mga rekado.
Yan na yan.
Gigil na gigil pa nga ako dito maghiwa eh, kasi ito lang yung talent ko eh, tsaka kain.
Kaya, kaya pala ibay.
At least makatulong man tayo.
Ayan yung sinabi mo, ter-, mga thirty minutes lang.
Kasi ito ay biglaan lang, kung ano lang yung nasa ref namin. Sana namili kami ng konti. Yun lang dadalhin namin, parang kakain lang kami doon.
O kasi parang bandang dyan, oh, nung pumunta nga kami kila Kuya Eric, parang mga bundok na eh.
Nilipat lang namin yung kainan para ma-refresh lang tayo ba. Panandalian lang. Kalahating araw lang naman yung kinuha namin. So hindi na natin patagalin. So ito na yung pagdating namin. Naghanap-hanap kami dito ng table na, yan, may mga table kasi dito. Pero bato yan. May mga ihawan na rin sa gitna. Naghanap kami ng malilim, saka hindi ganong matao para uh, peaceful ba. So dito may mga nahanap din kaming Pinoy dun sa likod namin. Wala nga kaming dalang lighter. So yan, hiniram namin yan dun sa kabila. Dahil meron din dito sa malapit mga Pinoy-Pinoy na nag-ano din sila, nag-unwind. So buti meron sila kasi wala kaming gamit. Ano lang kasi, biglaan kaya hindi nakapag-prepare. So dito nga meron pala silang mga ganito, sakay-sakay dito. Pwede ring sumakay kahit sino dito. Di lang namin na-try kasi inikot namin sa lakad para mas ma-enjoy natin.
Di ba? Maganda yung lugar nila talaga.
Yung.
Uh, maano mo yung bukid ba na dinevelop lang siya, pero bundok talaga siya.
To, tubig.
Ito ay tuktok ng bundok simula dun sa entrance namin kanina, whereas uh, fifteen to thirty minutes depende kung siguro bisikleta mas matagal.
Hindi, eh, ano lang yan. Mikos-mikos.
Since ang dala namin ay motor, kasangkas na lang is uh, medyo napabilis kami mula dun sa entrance ha, pero mula sa dorm is uh, mga tumatakbo din kami ng siguro isang oras din.
Mamaya masarap magpahinga dito. Tanghaling tapat pa eh. Ang dami ng bus dito, oh, mga sasakyan, mga tourist bus.
So hindi naman siya sobrang lapit, pero hindi rin sobrang layo. Kasi tuktok na ito ng bundok.
Hindi natin pwede, ah, hindi kayang libutin ito maghapon.
Pero ang ganda kasi develop sila.
Ang sarap ng hangin.
Nga lang may bayad.
Probinsyang probinsya yung datingan natin dito ah.
Depende na sa'yo kung ano yung kukunin mo, whole day ba or half day. So ang ganda, since nag-ihaw-ihaw muna doon, yung mga kasama namin na ano na, ako first time naman kasi, pinaglilibot muna nila kami. Tanghaling tapat nga lang, kaya mainit.
Ganito yung first time nagagala dito.
Tsaka hindi ko talaga napagandaan to, kaya alam ba ang suot ko dito is pambahay lang talaga kasi hindi ko alam, ang literal kasi nasa isip ko bundok.
Ano, nakapambahay. <laughs> Ang dami pala gumagala dito. Hindi ko alam, akala ko bundok lang talaga.
Di ba?
Kaya,
Walang bayad, yung mga ganon. Develop pala to ng pagkabundok.
<laughs> dami, ang dami nga nakatent dyan.
So okay lang kasi ilan lang naman tayong Pinoy, tsaka makapal ang mukha natin sa mga ganyan eh.
Saka hindi kayang libutin to na ano, buong maghapon.
Tsaka karamihan naman dito mga uh, chikwa eh.
Ang lawak pala. Ang entrance namin ay ano, sixty.
Kaya hindi naman nila tayo maintindihan eh.
Plus may bayad dito sa pupwesto-pwestuhan.
Or hindi, wala namang pakialam yung mga yan sa atin.
Wala pa eh, wala pang naningil.
Basta tayo mag-enjoy lang.
Sa mga ano, more or less one hundred.
Hold on. Di ba? Hayaan na lang yung mga anong masasabi nila dyan.
<laughs>
Basta enjoy enjoy lang muna.
Nakapambahay.
Kaya kami naglibot, kasama ko yung mga dalawa kong kasama kasi yung iba, yung mga ibang tropa sa ibang company din is ano lang, susunod na lang sila.
Di naman. Ang dami dito tao. Ang dami ano, mga nagka-camping, mga nagtutour.
So kasi biglaan kasi ito eh.
Bahala sila, di naman tayo magkaintindihan eh.
Kaya yun, nag-ikot-ikot kami, nakarating kami dito sa tuktok.
Ano naman yung view?
Ito yung pinakatuktok dito nila na merong uh, napakalawak na tubigan or lawa ba tawag dyan.
Ganda. Ang ganda oh. Hanip pre.
Hindi yan dagat, kulay blue lang siya.
Ang ganda gar.
Di ko alam kung bakit.
Ang ganda ng ano oh.
Siguro sa lapad.
View.
Tsaka maraming yate dito.
Dami yate.
Uh, kahit tuktok siya ng bundok, pero ang lawak ng ano, may mga isla-isla pa nga sila.
Yan, may mga nag kumbaga nag ano sa yate ba?
So, hindi na namin sumakay rin dito kasi hindi namin alam kung magkano.
Oh, malaglag tayo. Ganda oh, parang ano lang, probinsya natin.
Pero based sa napagtanong-tanong namin, siguro mga two hundred to five hundred ang per sakay niyan, ikot ka sa buong isla.
Pero hindi yan dagat. Ano lang, uh, tabang na tubig.
So, marami naman silang bakanting yate, pero tayo, since unwind lang naman, hindi na tayo mag-ano dyan. Para hindi tayo ganun magastusan, gala lang naman tayo eh. Uh, gusto lang natin makita yung view sa paligid niya. So siguro soon, kung magka-budget tayo, di pwede tayo mag-try dyan. Since ngayon is tingin-tingin lang muna tayo tapos magpahangin. Masarap talaga dito. Kasi tanghaling tapat naman ito is alauna to eh. Pero yung lamig niya, di ba? Malamig na kung sa Pinas pa panggabi na. <laughs> Pero dito tanghaling tapat pa lang. So may init siya, pero pag matapat ka naman sa mga may puno-puno, malamig, lalo na yung hangin niya. Malamig siya. Kaya ine-enjoy ko na lang yung su- ganda talaga niya kasi super duper ba.
At saka ma-refresh tayo habang pahinga. Tsaka hindi tayo standby lang sa dorm.
Ayun oh. Patapos na siguro to. Ayun, may isla doon oh. Ayun, isla. Islang maliit. Ito, isla rin oh. Ayun, ayun. Ayan, isla din siya. Tapos doon, madami ding isla doon oh. Meron pa dito. Ayun oh. Isla din. Ayun. Paikot yung tubig doon eh. Sa tuktok to ng bundok, pero ang lawak ng ano nila oh. Tubig. Tuktok siya ng bundok ah, partida. Kaya ang galing. Ito na yung parang pinakatuktok dito banda eh. Tapos doon oh, meron pa. Pag, siguro parang kailangan mo magyate. Ay sakto nga oh. Yan oh, natapos na. Pero madaming yate eh. Ayun oh, meron doon ng mga yung red na parang ano lang, maliit na kubo. Pwede kaya siguro mag-standby din dyan. Meron din doon oh. Kailangan mo lang sumakay ng yate. Ayun, marami pa, may isa. Dalawa pa yung bakante na yate oh. Tapos doon, parang walang naglayag doon. Wala. Dito na sila banda oh. Babaan na sila. Ay, sobra naman talagang lamig ng hangin. Lamig ng hangin. Sarap ng hangin ha. Ayan oh. Tama. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Nagbabaan na sila si ate. Sarap ng ano, ng hangin. Tanghaling tapat. Sarap ng hangin. Malilim kasi oh, yung mga puno. Sobrang refreshing. Ah, lamig. <laughs> Ayun ang tubig na. Huwag lang tayo malaglag talaga. <laughs> Sarap. Tapos, nakapambahay lang. <laughs>
At so habang nag-ikot-ikot kami, isa kong kasama, nagutom daw siya.
Ano?
So good thing na rin, i-try na rin natin yung ano dito.
Brandon, yung pera ko sa baba.
Pero tayo, taga-bukid tayo. <laughs> Ang una natin pinansin talaga is yung mais. Kaya alam mo, namimiss natin yan eh. Kaya hindi na natin patagalin yan. Bumili na kami. So dito kasi Chinese New Year ngayon, ang binili namin, sakto tatlo kami. Yung tatlo naging one hundred lang. Pero pag isa, dalawa lang bilhin mo kasi, uh, or isa lang ang bibilhin mo, fifty siya. So nakasave kami ng fifty kasi nga parang free na yung isa. Ganito talaga pag mga Chinese New Year, nagbibigay sila ng free kahit saan. Bumili ka ng juice, ganun din. Merong talagang binibigay silang free kasi parang New Year ano nila. Tapos tambay kami sa ibang pwestuhan naman, pero malamig.
Habang kumakain, tambay-tambay muna. Saglitan lang bago umikot para malibot natin yung lugar. Pero actually, kung lilibutin mo siya, hindi mo siya malibot na maghapon eh. Kasi mula dun sa entrance, bumiyahe pa kami nga ng fifteen to thirty minutes. Di ko na kasi naurasan eh.
Love.
Kaya talagang malaki siya.
Ayun oh, love.
Kasi kung malalakarin mo lang yung buong area, napakalawak.
Ano?
So dito na muna, sa taas lang muna kami nag-ikot kasi nga uh, siguro by the next video, uh, di muna natin i-ano lahat kasi di ba, may mga kainan-kainan pa tayo.
Sarap mag-jogging dito.
Abangan nyo na lang sa mga susunod na video. Dito ko muna lang kayo muna itour kasi uh, napakaganda yung area talaga.
Hanggang doon sa dulo. Ayan. Sarap libutin yan.
So kung nakita nyo naman kanina, kung nasa mga nasa Taiwan, pwede nyo rin bisitahin to. Actually, maraming mga tourist bus dito eh na nagpunta, mga maraming sasakyan. Napakadami talaga nilang nagpuntahan dito kasi sa mga tourist bus, uh, ida-drop naman kayo niyan kung saan yung siguro binook nyo. Uh, kaya marami rin tao. So itong pagpunta na nga lang namin, tanghaling tapat kasi nga nagisingan kami ng oras na, tas biglang nagkaayaan. Kaya yung mga dala namin, yung simple lang kung anong meron sa ref. Tapos dumaan lang kami konti, maihaw-ihaw, siyempre ma- number one dyan is uling. Ang masarap kasi dito is yung mag-ihaw ba sa mga ganitong ano. Actually, ang pinaka amo lang talaga namin dito purpose is parang lumipat lang kami ng kain na refreshing ba. Tapos magagandang tanawin. Ganun lang para hindi tayo ma uh, stress ba, mabawas-bawasan man lang yung ano natin bukod sa pahinga. So yun na nga, pabalik na kami sa ano namin pero sa ibang way kami dumaan para uh, malibot din natin yung area. Kaya dito talagang literal na maraming puno. Kasi bukid nga eh. Yun yung tinarget kasi namin is bukid para ma-refresh. Yun yung uh, usapan namin, refreshing. At yun nga, nagutom pa sila. Gusto lang tumikim sa tinapay. Pero ako dito, ayoko na. Ganun pa rin, uh, fifty yung isa. Pero pag uh, one hundred yung ibayad mo, tatlo na siya. Depende sa mga nakabalot. Meron pa nga silang mga ano dito, performer, yung mga ganon. Di ko lang alam kung maghuhulog ka siguro dyan. Siguro may ganon-ganon yan. Parang Pinas lang din naman. At bumalik na kami doon kasi paluto na rin yung ano, sakto. Uh, abangan nyo sa part two yung ano natin, kainan. At saka mga handa namin. Alright?
Sausawan. Plus, ah, sarap naman.